Okay, atin ang simulan. Tanggalin muna natin ang cover ng ating starter, pati na ang cover ng ating magneto. Kapag natanggal na natin lahat ng tornilyo, tanggalin na natin ang cover at makikita na natin ang magneto. Luwagan natin ang magneto gamit ang 14 na socket. Ayan, tanggalin natin. Gumamit tayo ng puller para matanggal natin ang ating magneto. Kontrahan lang natin para hindi siya umikot at okay, tanggal na yan. Mabilis lang yan. Kapag nahugot na natin ang ating magneto, makikita na natin dyan ang ating bendix drive kit. Ayan, yan ang ating tatanggalin. Hindi na siya bilog na bilog, kaya hindi na maka-start ng ayos ang pag ginagamit natin ang starter. Mabilis lang tanggalin yan. Gumamit lang tayo ng lagari ng bakal at ayan, sikwatin lang natin. Ayan, lalabas na yan, yung bilog na yan. Yan ang ating papalitan. May kasama pa yung spring sa loob. Yun yung mga tatanggalin natin. May spring at saka mayroong lagayan ng spring. Yan lang po ang ating tatanggalin. Napakabilis lang po yan. Sisikwatin lang po natin yan para matanggal na po natin. Okay? Bali po tatlong piraso po yan. Yung ating pong aalisin diyan. Tatlong piraso, tatlong spring, tatlong bulitas at tatlong lagayan ng spring. Okay, ayos na. Natanggal na natin lahat. Ngayon ay linisan muna natin bago natin naman ibalik yung bago. Ayan po ang bago kong nabili, pang CG125. Sukat po yan dito sa aking Maton 150. Mura lang po ang pagkakabili ko dyan. 30 pesos lang po ang aking pagkakabili dyan. Siyempre, bago natin ikabit, sukatin muna natin para naman sigurado. Iba na yung sigurado para okay ang gawa natin. Kung paano po natin kinalas, ganun po din natin ibabalik. Sisikwatin lang po natin din ang ating gamit na lagharing bakal para madaling ipasok yung ating bulitas. Ang unahin po na natin muna ay ang spring, tapos yung lagay ng spring, tapos yung pong atin ng bulitas. Ganun lang po ang pagkakasunod-sunod. Napakadali po yan. Kung paano natin kinalas, ganun po din natin ibabalik. Okay, tropa? Ayan, okay na tropa. Naikabit na natin lahat. Okay, kabit na natin ang ating bendix. Tapos, isusunod na natin ang magneto. Siguraduhin lang na tama ang kunya, ha? Kasi pagka hindi tama ang kunya, eh masisira ang ating magneto. Siguraduhin lang natin tama ang kunya doon sa kanyang lagayan. Okay, tropa.
Ilagay na ang tornilyo ng sa ating magneto, tapos ito'y atin lang hihigpitan. Higpitan lang natin ang itong ayos at nang hindi lumuag, ha? Yung siguradong higpit. Okay tropa, kukontrahan nyo lang uli yan. Ayan, ganyan sa nakikita nyo. Tamang-tamang higpit, okay na yan. Ikabit na natin ang gear ng starter at baka ating makalimutan pa. <laughs> Ilagay na natin ang cover ng magneto at okay na ito. Malapit na itong matapos. Ilagay lang natin ang lahat ng tornilyo at ating itong higpitan, okay? Tapos ilagay na natin ang ating gear ng starter at ang cover ng ating starter. At okay na ito tropa. Pwede na natin itong paandarin. Ikabit na natin itong cover sa harap, itong may logo ng Maton, at okay na ito. Marami pong salamat sa panonood. Maraming ulit salamat tropa.